Kausapin po natin si Attorney Mark Dale Perral, Chief ng Quezon City Engineering Office, kaugnay po sa mga flood control projects. Ang dami pala. Ba't binabaha ang Quezon City? Ang dami-dami pala natin mga proyektong ganyan. Kung totoo. <laughs> Ang problema, hindi yata. Ghost yata eh. Ito na po, uh, mga kapuso, Attorney Mark Dale Perral. Attorney Perral, magandang umaga po. Hello, Attorney. Hello.
Hey, good morning, good morning, good morning, Sir Melo.
Po.
Good morning po.
Opo. Salamat po at uh, gusto naming malinawan ito. Ano bang istorya nito? Uh, ang unang sinasabi, tatlong daan tatlumpu't isa daw yung mga proyekto. Kailang mga panahon po yun, uh, Attorney? Opo.
Uh, yes, Sir Melo. Uh, initially po, yung nag-conduct po kami ng initial study, nasa two hundred fifty-four lang.
Aha.
Pero nung ginather po natin yung mga data, kasi marami pong sources, ano, yung una yung sumbong sa Pangulo, tapos yung D P W H P C M A, tapos may additional projects pa pala ang D P W H na wala sa P C M A.
Mm-hmm.
So nag-total po tayo ngayon ng three hundred thirty-one projects amounting to seventeen billion pesos.
Wow, ang laking pera niyan. Uh, seventeen billion. Anong klase mga proyekto po yan? Yan ba yung mga may, may dike ba dyan? Uh, may drainage ba dyan? Anong klase po, uh, Attorney Perral? Opo.
Opo, ang ka-, ang karamihan po na napansin natin dito ay retaining walls po. Yun yung marami, no, na cla-, classified under flood control.
Mm-hmm.
Yun po yung marami.
Mm-hmm. Opo, opo. Pero ilan po ang totoo dito? Uh, kasi may binabanggit na may tatlumpu't lima daw na mga proyekto ang hindi talaga makita. Yung iba naman, tatlumpu't isa, may mga hindi tamang coordinates. Pero nakita ba yung thirty-one, uh, Attorney?
Ayun po, yung sa thirty-one po, ah, ah, explain ko lang po, yung sa, kaya po mali yung, ano, yung sa thirty-one po na mali yung coordinates, kasi po doon sa sumbong sa Pangulo, meron po tang, meron pong mga G I S coordinates po, no, na encoded.
Opo. Mm-hmm.
And nung inisa-isa na po natin yung mga projects, meron pong thirty-one na mali po eh. It appears na mali po yung designated location po niya. For example, may mga project po dyan na Barangay New Era, pero yung location po niya nasa Apolonio Samson, no?
Opo. Mm-hmm.
So medyo malayo siya.
Opo.
Ah, yun po, uh, out of the thirty-one, yung, yung sampu lang, may mga sampu, around ten lang po yung parang nasa na-verify natin. The rest hindi natin talaga makita.
Ah, so ilan talaga yun? So dagdag na yon doon sa mga kinukonsider nyo na mga ghost project na dati thirty-five yata yon sa una nyong na, uh, naitala.
Pa, uh,
Ano po, Attorney?
opo, opo, parang, ma-, well, sa side po namin, mahirap mag-conclude kung ghost talaga siya kasi wala po kaming documents. No? In fact, medyo nahihirapan po kami kumuha ng documents ng mga, well, the, the complete contract documents po, in, uh, nahirapan po kami.
Mm-hmm.
Pero yun po, ang so far, ito po kasing efforts na to hindi lang po sa amin sa sa City Hall, no? Eh, uh, na naka-trickle down po ito down to the barangay level, sa barangay officials and even the homeowners associations.
Mm-hmm.
So talagang nagtulong-tulong na po yung buong city dito, Sir Melo.
Mm-hmm.
Uh, yun, despite of that effort, merong pa ring mga projects na it appears na hindi namin matukoy.
Opo. Pero uh, buti pa yung mga taga, alam ba, mga sub- subdivision. Iba dyan located sa loob ng subdivision. Tama ba yun, na attorney? Pa, pero kayo mismo, kayo mismo dyan sa city government, nagrereklamo kayo.
Ah, yes po, yes po.
Bakit hindi nagko-coordinate ang D P W H sa mga proyektong yan? Dapat kayong nalalaman nyo yan. Ano po, uh, attorney?
<laughs> Apo.
Ano po? Kasi meron tayong ano, eh, drainage master plan sa Quezon City, di ba?
Yes po. Uh, actually po, Sir Melo, uh, meron po tayong coordination ordinance noong twenty twenty pa na na-issue na requirement po talaga sana na mag-coordinate ang national government for infrastructure projects.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The purpose of which po, main purpose of which, is to avoid duplication.
Mm-hmm.
Tsaka at least ito, tama po kayo, yung in- implementing rules po ng ordinance na yan pertaining to flood control projects is to ascertain po na yung ating flood control projects ng national government agencies ay align po sa drainage master plan.
Mm-hmm. Kaya ngayon, uh, katulad nun sa South Triangle pala, ito, nasa screen natin sa G T V, Dobol B T V. Eh, mukhang pininturahan lang ibabaw eh. Hindi naman ginalaw yung ilalim yata eh. Uh, attorney.
Ayun po, ayun sir, uh, isang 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 exam project po yan na ang ang project title niya referring to rehabilitation of drainage.
Mm-hmm.
Pero it appears po, no, no, meron po tayong uh, madali na po kasi sa technology ngayon, Sir Melo eh.
Mm-hmm.
So just tingnan lang tingnan lang po natin yung Google Earth, no, Street View. So we check yung yung picture niya before, tapos yung picture niya nung Sabado.
Mm. Mm.
So kinumpare natin, para tama po kayo, parang ang pinagkaiba lang po eh pintura lang po. So yun po, uh, again, uh, these are just observations on our part. Uh, hindi naman po kami ahensya ng gobyerno to really full to fully investigate things. Uh, tayo, tayo lang po ginagawa natin to kasi uh, ang laki po ng resources na na-allocate pala sa Quezon City and yet we're still uh, aggravated po yung ating flooding.
Parang ano to, seb, tama ba yon? seventeen billion pesos from twenty twenty-two to twenty twenty-five. Marami na sana kayo nagawa. Uh, na kung kung talaga hong uh, kung talaga hong nagamit sa maayos yan, ebe kumpleto na sana yung ano nyo.
Ah, yes po, opo, opo. Opo.
Yung, wala, di sana tayo binabaha dito sa Quezon City, ano, attorney?
Uh, y- yes, Sir Melo. Actually, to put things in proper perspective po, no, the Drainage Master Plan uh, tells us na yung expected flood volume po natin sa Quezon City will pick up na, will pick up to more than twenty million cubic meters of flood water, no, twenty million.
Mm. Mm-hmm.
Ngayon, ang presyo po natin, ang reasonable cost for detention, uh, of yung sinasabi natin yung detention capacity ng drainage or detention basin, nasa fifteen thousand pesos per square per, per, cube, per cubic meter.
Mm-hmm.
So just imagine, Sir Melo, no, fourteen billion pesos divided by, uh, sabihin na natin fourteen thousand cubic meters uh, pesos per cubic meter. So that's around roughly around one million cubic meters of detention facility.
Mm-hmm.
So ibig sabihin, one million cubic meters of flood water sana yung ating naiwasan dito sa mga recent na pagbaha. And ayun nga, lagi po tayo nagre-record ng pagbaha. Yung pagbaha po natin nasa, na, nasa around na lang po eh, mga one hundred to one hundred fifty thousand cubic meters of water lang eh.
Mm-hmm.
Kasi tukoy na po natin kung saan eh. So kaya tama po kayo, itong kung, kung nagamit lang sana itong fourteen billion ng tama according to the Drainage Master Plan.
Mm-hmm.
Uh, malaking tulong po ito doon sa uh, maibsan po yung ating pagbaha sa lungsod.
Attorney, itong mga bilang na ito ng uh, sinasabing mga dapat na pakinabangan ng mga flood control projects dahil nabigyan naman ng pondo sa Quezon City, ano po? Uh, natukoy din ba sa pag-aaral nyo, sa pag-iimbestiga nyo, sinong mga mambabatas po o may mambabatas ba na involved sa pagtukoy nito mga proyekto na ito, uh, attorney, dito sa Quezon City?
Ayan, yan Sir Melo, unfortunately hindi kami nag-delve into that, no, yung pagka yung funding. Tayo kasi sa amin, sa ano, yung technical side lang po, whether this project is aligned with the Drainage Master Plan or not.
Opo. Mm-hmm. Opo.
Yung sa funding naman po, eh, regardless naman, para sa amin naman po, regardless kung sino po mag-fund niyan, for as long as usable po sana yung, yung project or talagang nakakatulong po. So hindi po kami dumating, at least sa level po ng engineering, hindi po dumating doon sa sa point po na yun.
Mm-hmm. Basta ang, uh, basta ang, basta natukoy nyo dito itong mga proyekto na ipinatupad, ipinatupad ng D P W H pero hindi nag-coordinate sa L G U ng Quezon City.
Opo. O, hindi, opo.
Opo.
Opo, opo, hindi po nag-coordinate po, tsaka hindi po aligned sa Drainage Master Plan po.
Opo. Tapos nawawala pa. Naku, ang karamihan dito. Sige po, attorney, salamat po sa panahon. <laughs> Natatawa kayo eh. <laughs> Naiinis naman kami. Taga Quezon City rin kami. Diyos ko po. Naku, ano ba yan?
Opo, opo, opo.
Kahit doon sa aming lugar na malayo-layo, matang- mataas na nga yung lugar namin, binabaha pa eh. Diyos ko. Salamat po, attorney. Good morning po sa inyo.
Salamat po, Sir Melo. Good morning po.
Attorney Mark Dale Perral, Chief ng Quezon City Engineering Office.